Okay, magandang hapon, magandang umaga, at saka magandang gabi sa lahat ng Pilipino Guerrilla Forces, mga followers, subscriber. Kamusta na kayo? Hindi ako nagla-live kasi nga mga extra time ko lang kasi marami akong inaasikaso, ano? Aha, ang ingay ang ating lugar. <laughs> Nandito kasi ako sa lugar ng mga maingay na kalsada. Okay. Anyway, gusto kong iparating sa inyo na patungkol sa ating Pangulong Duterte, ano, patungkol sa ating Pangulong Duterte, na bakit tayo lang, dating Pangulo natin ibinigay sa ibang jurisdiction, ano, na sa paglilitis. Anong klaseng meron tayo ang Pilipinas? Yun yung tanong. So, madaling sagot lang diyan eh, ano? Alam mo sagot doon? Napakawalang hiya ang ating administrasyon, ano?
Na may arrest
Dahil lang na napakagrabe ng ating ano, ang ating administration. Ewan ko ba? Bakit ganito ang ating administration? Politika ang inaatupag nila. Tapos sasabihin nila may 20 pesos ang bigas. Eh di, saan ba yung 20 pesos? Pwede bang pakipaliwanag nyo kung saan ba yung lugar na 20 pesos? Eh halos lahat naman ng lugar eh. Wala eh. Baka napipili lang nila yung marunong kumain ng 20 pesos, <laughs> yun lang ang binibenta nila. Tapos pinagyayabang pa. Kaya nga ang challenge ko dyan, ilabas yung mga billion, billion of pesos. Sobra-sobra pa ang pwede pang gawing 15 pesos kung ibalik nila yung billion-billion of pesos na ninakaw nila kung saan saan pinagagamit. Pwedeng gawing 15 pesos, ano? Sa laki ng pinagnanakaw nila. Tapos ngayon, timing pa, eleksyon, nilabas, ano? So, napakawalang hiya talaga ang dati kong kinampanya, ano? Anda, ewan ko ba, mahirap na magpaliwanag. So, bahala na kayo. Parang sa akin lang is, sana magising na lahat ang Pilipino. Dahil nandito ang Filipino Guerrilla Forces, nag-aantay sa inyo na magkaisa tayo.
Ha? Magkaisa tayo. Pagbuo ng isip ninyo, lilitaw kami ni Supremo. Pero ako, nakaready ako anytime. Ha? Anytime. Na pamunuan kayo. Kayo lang hinihintay ko. Ha? Kayo lang na magkaisa kayo. Kayo lang hinihintay ko. Anytime kami ni Supremo ay matagal na kami nag... Okay.
Netanyahu na may
Okay. Pakinggan niyo ito ah. Para kung talagang walang hiya ang ating gobyerno.
Netanyahu na may arrest warrant from
Oh. Then, sandali lang ha. Bakit ano ba ito? Ang hirap.
crimes ay hindi hinuli at
Ang hirap.
Netanyahu na may arrest warrant from ICC for war crimes ay hindi hinuli at isinuko sa ICC ng Hungarian government na miyembro ng ICC noong bumisita siya sa Hungary.
Ayan.
Samantala si Duterte ay hinuli mismo ng mga pulis sa Pilipinas at inilipad sa Netherlands. Heto ang sagot. Dahil may ngipin at hindi traidor si Viktor Orban na Prime Minister ng Hungary. Hindi katulad ng presidente ng Pilipinas. Bakit si Netanyahu na may arrest warrant from ICC for war crimes ay hindi hinuli at isinuko sa ICC ng Hungarian government na miyembro ng ICC noong bumisita siya sa Hungary?
Oh, ulitin natin ha.
Samantala si Duterte ay hinuli mismo ng mga pulis sa Pilipinas at inilipad sa Netherlands. Heto ang sagot. Dahil may ngipin at hindi traidor si Viktor Orban na Prime Minister ng Hungary. Hindi katulad ng presidente ng Pilipinas.
Okay,
Bakit si
okay, maliwanag. Maliwanag sa sinasabi dito na may ngipin at hindi traidor ang Pangulo sa Hungary, ano. Pero dito sa Pilipinas, maliban sa pagka-traidor, maliban sa pagka walang ngipin, under desire pa, magnanakaw pa, addict pa, pro-communist pa, narco-politics pa, abuse of power pa. Nako, naloko na. Nakaikwan na nga Pangulong Marcos. Tapos ang ating mga kababayang Pilipino, they are proud to be their president, Bongbong Marcos. Pero anyway, iilan lang naman yung naniniwala eh. Iilan lang kayo. Ha? Iilan lang kayo naniniwala dyan sa bangag na ating Pangulo. Wala nga respeto sa taong bayan eh. Bakit nasabi ko walang respeto? Dahil lahat ng gusto niyang gawin, ginagawa niya.
Kasi pag hindi mo nirespeto ang saligang batas, parang binastos mo na ang taong bayan at ang Panginoon. Because taong bayan at Panginoon ang nagbasbas sa ating saligang batas. Ha? Kaya bastos talaga itong ating Pangulo. Wala siyang, ang tawag nito? Hindi siya tunay na tao, hindi Pilipino, hindi siya tunay na tao. Isa siyang marka demonyo. Biruin mo, pag nanakawin ang mga billion of pesos, tapos pambabayad lang sa mga kumukontra sa kanila, tapos ibibigay sa mga botante, tapos ginawa nilang 20 pesos. Dapat ginawa nyo na lang 15 pesos yan eh. Kaya nyo. Sa laki ng perang ninakaw, trillion of pesos. 3 trillion hinanda nyo para gaguhin ang Pilipino. Ha? Para gaguhin yung Pilipino. Nasaan ang puso ninyo, Pangulong Marcos at lahat ng mga sipsip dyan sa administrasyon, Armed Forces, wake up, and Philippine National Police. Oh, Philippine National Police, PNPA, I challenge you. Si Colonel Grijaldo, hindi nyo tinulungan. Bakit hindi nyo kayang tulungan? Mabuti nga si General Villanueva, si Wilkin Villanueva eh. Tinulungan nyo. Tinulungan siya ng kanya mga mista. Bakit? Anyway, hindi ko rin masisi yung grupo ni Grijaldo kasi nga karamihan nasa serbisyo pa. Pero may mga retired. Kasi kung buong klase kayo kumilos, buong klase kayo kumilos, kakabahan ang administration dahil kasi malaking kawalan ng pulisya ng buong class ng PNPA mawawala. O may pangarap rin kasi. May pangarap lahat ng mag-general. Bumaliktad ang mundo. Colonel Grijaldo to be the chief PNP. Dahil siya ang nag-sacrifice. Nag-sacrifice siya. It because of principle na hindi magsalita ng mali. Pinanindigan niya ang katotohanan. At yan ang may mga prinsipyong tao. Saludo ako sa iyo, Colonel Grijaldo. Saludo ako sa iyo. At saludo ako sa lahat ng men in uniform personnel active And retired na nagparamdam kayo na mali ang ginagawa ng ating bangag na presidente. Sasabihin pa ng isang MUP retired, oh, respect, respect naman. Respetuhin naman natin. Ang ibig niya sabihin, respetuhin dahil bilang presidente. Yes, respetuhin natin. Pero ang problema, siya mismo ay hindi nagrespeto sa saligang batas. Ano? Sa saligang batas. Hindi nagrespeto sa saligang batas. Ano? Biro mo, binastos niya ang saligang batas. Pag binastos mo ang saligang batas, binastos mo rin ang taong bayan at ang Panginoon. Kaya kayo mga men na nabubulag, ha? Na nabubulag kayo, nakakampi kayo ng demonyo, magising kayo. Hindi ko rin masisi ang mga active na mga military in PNP dahil medyo alanganin. Ganon rin ako, no? Medyo alanganin ako dahil because nasa active ako. Pero pag alam kong nasasagasaan na ang aking pagkatao, hindi, wala akong pakialam kung anong mangyari sa akin. Ang mahalaga, hindi nasasagasaan ang pagkatao ko. Yun lang ang mahalaga sa akin. Ha? Anyway, mga kababayan, pinarinig ko lang sa inyo na talagang sa ibang bibig nang gagaling at naikumpara sa Israel na marami siyang paratang na membro pa sa kwan. Anong batas yun? Sa ICC member. Pero hindi nila kayang ipatawag. Hindi nila kayang hulihin. Kasi may respeto sila. Pero dito, bastos ang ating presidente. So sana pumasok sa isip natin na magkasabay-sabay tayo. Nandito lang kami, nakahanda. Nagba-vlog ako kasi in every my vlogging, kung makakumbinsi ako ng 100, 200, mabuti na yan. Ma-educate ko na makiisa sa ating layunin. Malaki ng pasalamat natin sa taong bayan. Maraming salamat. Maraming salamat. Bye-bye sa inyo lahat.